Manghinayang ka Paulo, Janine Gutierrez nagpasabog ng kaseksihan. Marami ang nataranta at napawaw sa pasabog na kaseksihan ni Janine Gutierrez sa social media. Pinost kasi ni Janine sa kanyang social media accounts ang tatlong sexy pictures niya para sa advertising campaign ng Bench Body. Simpleng, "It's always summer somewhere," ang caption ni Janine sa pinost niya at flinex ang pop-up exhibit ng produktong ini-endorse niya. Ang artist na si Denise Julia ay nag-comment ng, "Wow," at nag-reply si Janine ng, "Kilig." Sabi naman ng iba, "So hot and gorgeous ang kaseksihan ni Janine." May mga nakausap naman kami na nagsabing lalo raw pinag-init ni Janine ang summer, no. Pero syempre, kahit nga sobrang sexy ni Janine, nagkakaisa pa rin ang kanyang fans, supporters na class na class ang dating ng anak ni na Lotlot de Leon at Ramon Christopher Gutierrez. May iba naman kaming nakakausap na nagsasabing dapat manghinayang daw si Paulo Avelino. Sa ganda't kaseksihan daw ni Janine ay dapat mahimasmasan na si Paulo at mag-realize raw nito kung ano ang nawala o pinakawalan niya. Kaloka rin talaga ang naiisip ng iba. Siyempre, may mga fan pa rin kasi ang Paunay na umaasang makikita uli nila sina Janine, Paulo na okay na okay at magkasama sa isang proyekto. Well, teka nga pala, nakita na kaya ni Paulo ang latest pictures ni Janine para sa Bench Body?